Sa Tuba Village. Sa may Marcos Highway, yung pag na yan, hanggang dito yan. Pero doon sa bayan, sa Baguio City, wala. Mga ka-explore, malayo-layo pa. Ano, malabo mga ka-explore. Sobrang labo. Hindi makita yung view doon eh. Yan sana papalipad natin si Neo. Hindi makita doon eh, malabo. Oh, sobrang labo mga ka-explore. Paliparin sana natin eh. Ayun yun, hindi makita yung view doon sa baba. Dito po tayo sa taas dahil yung pag hindi tayo makapagpalipad kay Neo. Dahil wala rin, hindi makita yung view doon sa baba mga ka-explore. Zero visibility doon sa baba, hindi makita. Tayo sa gilid dahil traffic. Mahaba-haba ito. Ano naman yung traffic. Gilid-gilid tayo.
No, makapal yung fog mga ka-explore, hindi tayo makaano, palipad kay Neo. Para makita natin yung baba. Dito tayo sa taas. Magellan Road pa rin tayo mga ka-explore. Tingnan natin dito sa gawing unahan kung makakapagpalipad tayo kay Neo. Hanap tayo ng ano, medyo makikita yung view doon sa baba, mga view, kabundukan sa kabahay. Malamig, malamig. Hindi ako nag-jacket mga ka-explore kasi galing tayo doon sa initan sa bayan. Galing tayo ng Baguio, sobrang init. Ayan o, Baguio. Diretso pa tayo ng Baguio. Yan o yung signage eh. Baguio Asin Road.